Ay, saan ang dadaanan naman?
Ano ba talaga? Akala ko dito.
Hindi, diretso pa kayo na.
Bakit liko-liko? O kung doon tayo.
Apa, ay liko-likong landas nga. Ayan, ano ba ito?
<laughs> Ah, tara.
<laughs> Oh, ano na naman?
Akala ko ba ano? Wala.
Eh, hindi natin natin, paabot na.
May sugat eh. Malayo pa talaga.
Hindi ko ba naalis yan? Malapit.
Malapit na. Malapit na pala eh. Huwag kayong masabi ng malayo. Malapit na, malapit na.
Sige, isang tangkal na, tara.
O, tara na.
<laughs>
Salamat ha. Liko lang liko. Naku, mabuti. Alam mo, parang nag-alay lakad tayo nito.
Ano ko na, ganyan nga yun.
Bagay, Biyernes Santo nga.
Di ba, si Kristo na ipinako sa cross, may ara pa ako muna, ewan ko kung bukas ay alis na yun. Ay nako, kakasikat pa, tapos na makakaiwan, ano ba ito?
Wala, mahirap mahirap ang ano dito. Palayan so at saka ano, ubaw. <laughs>
At yan, nilakad na natin kanina, pabalik.
Dapat ano na lang, doon na lang tayo sa dagat, no?
Bilis na yun.
Hindi lalong malayo pa raw.
Ah, mas malayo doon?
Ito, malayo nga. Ito kasi bago tayo nakarating dito. Ito, dire-diretso na.
Ano na lang din ako habang naglalakad, naliligo.
No, ay sa ano pa, ligaw, may kape. Walang tubig. Ay, lutay nga eh.
Palayan so at saka kubaw. Huwag tayong bilain, sabi ng iba dyan.
Ang mga taga-buka, taga-barrio, hindi na kami na ano na lumakad. Doon naman sa Maynila, dadalawang tangkal, mag-aasa ka pa.
Pakiramdam ng mali.
Pero kung kayo lumakad, at saka yung matrapik ka, wala ka pang dadating.